Kilala mo ba si Leonardo da Vinci? Sa mga hindi nakakaalam, daan-daang taon na ang nakalipas ay gumawa siya ng napakaraming imbensyon at nakatala lahat ito sa kanyang journal. Mga ideya ito na hindi man niya naisakatuparan o naging aktwal na makina ay napapakinabangan naman natin hanggang ngayon. Ang kanyang mga drawing, sketches at kahit mga calculation na iniwan niya ay henerasyon po natin ang nakikinabang. At F Y I, may disenyo si Leonardo na sa unang tingin ay parang simpleng gears at gulong lang. Pero kapag sinuri, maaring baguhin ang buong kasaysayan ng teknolohiya. Parang sikreto ito na iniwan ng isang henyo para sa mga susunod na henerasyon. At ang pinaka-interesting pa dito ay na-decode na ng A I ang ilan sa mga sketches at sulat niya. At nagpalito talaga ito sa mga siyentipiko sa ating panahon. Ano kaya ang kinalabasan at ano din kaya ang sikreto sa journal niya na binulgar ng A I? At yan ang ating aalamin. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. Ang lihim na guhit. Kapag naririnig ang pangalan ni Leonardo da Vinci, halos lahat ay agad na naaalala ang kanyang mga makinang lumilipad, ang detalyadong anatomical drawings na hanggang ngayon ay pinag-aaralan ng mga doktor. At syempre, ang mga painting tulad ng Mona Lisa at The Last Supper na hindi pa rin natitinag sa kasaysayan ng sining. Pero may isang bagay na madalas hindi napapansin ng marami. Nakabaon sa libo-libong pahina ng kanyang notebook ang isang kakaibang sketch. Hindi ito kasing sikat ng mga flying machine o ng kanyang mga guhit ng katawan ng tao. Sa unang tingin, para lang itong simpleng eksperimento. Pero kapag tinitigan ng mabuti, lumalabas na baka ito ang isa sa pinaka-revolusyonaryong ideya na dumaan sa kanyang isip. Mukha itong tangle ng mga gears, gulong at levers, parang loob ng isang lumang orasan. Kung hindi mo iisipin, baka sabihin mo pa na isa lang itong laruan o unfinished na drawing. Pero kapag pinag-aralan ng mas malapitan ng mga eksperto, ibang kwento ang sinasabi nito. Noong huling bahagi ng ikalabinlimang siglo, panahon ni Leonardo, ang mathematics ay hindi para sa lahat. Karaniwan itong ginagamit ng mga mangangalakal para bilangin ang kalakal at ginagamit din ang mathematics ng mga inhinyero para magdisenyo ng tulay o gusali at ng mga iskolar para sa mga mahihirap na kalkulasyon. Lahat ng ito ay mano-mano. Isang maling bilang lang pwedeng mauwi sa malaking pagkakamali, mapa-business man yan o construction. Doon pumasok ang misteryo. Sa sketch ni Leonardo, malinaw na makikita ang labintatlong gulong na may nakasulat na mga numerong mula zero hanggang nine. Ang bawat isa ay nakakonekta sa pamamagitan ng mga ngipin ng gear, kaya kapag pinaikot mo ang isa, automatikong kikilos ang kasunod. Sa modernong paliwanag, ito mismo ang prinsipyong ginamit daan-daang taon kalaunan sa mga mechanical calculator. Nakakagulat kasi kung tama ang interpretasyon, parang nagsulat si Leonardo ng blueprint ng calculator noong taong fourteen ninety-three, mahigit isang daang taon bago pa ito formal na umusbong sa kasaysayan.
Pero ito ang twist, wala kahit isang ebidensya na talagang ginawa ni Leonardo ang makinang ito sa aktwal. Wala tayong nahuhukay na prototype, wala ring natitirang pisikal na modelo. Nananatili lang siya sa papel, gaya ng marami pa niyang imbensyon na hindi kailanman naisakatuparan. Gayunpaman, kakaiba ang detalyeng makikita sa guhit. Hindi ito tulad ng iba niyang mas fantastical na ideya gaya ng mga krus na barko o mga panglipad na pakpak. Sa halip, maingat at praktikal ang pagkakadisenyo. Tama ang sukat ng gears, malinaw ang mekanismo at parang isang totoong blueprint na pwedeng gamitin ng isang mekaniko para buuin ang makina. Sabi ng ilang historyador, baka eksperimento lang ito ni Leonardo para maintindihan ang ratio at gear motion, bagay na interesado siya noon. Pero may iba namang nagsasabing baka sadyang gusto niyang gumawa ng makina na kayang magbilang at magkwenta. Isang konsepto na sobrang advanced para sa panahong hindi pa handa ang lipunan. Dagdag pa rito, kilala si Leonardo sa kakaibang paraan ng pagsusulat gamit ang mirror writing o baliktad na sulat. Maraming naniniwala na ginagawa niya ito hindi lang para hindi agad gayahin ng iba, kundi para sadyang itago ang mga ideyang pwedeng ituring na kontrobersyal. Kaya posibleng itinago niya rin ang disenyo ng makinang ito dahil baka natakot siyang gamitin ito sa maling paraan o baka hindi pa ito maiintindihan ng kanyang panahon. Pagkamatay ni Leonardo noong fifteen nineteen, nagkawatak-watak ang kanyang mga notebook. Napunta sila sa iba't ibang pribadong koleksyon sa buong Europa at marami sa mga pahina ang nawala ng ilang siglo bago muling madiskubre. Isa na roon ang sketch na ito na halos tuluyang nakalimutan. Pero ngayon, dahil sa masusing pag-aaral at pagbabalik ng interes sa kanyang mga notebook, bumalik ito sa spotlight. At dito nagsisimula ang malaking tanong. Ano nga ba talaga ang iniisip ni Leonardo nang iguhit niya ito mahigit limang daang taon na ang nakakalipas? Isang simpleng eksperimento lang ba ito sa galaw ng gears o blueprint ito ng isang imbensyong sadyang inilaan para sa hinaharap? Ang nakalimutang henyo. Kung susundin natin ang nakasanayang timeline ng kasaysayan ng teknolohiya, lumitaw daw ang pinakaunang mechanical calculator mahigit isang daan taon matapos ang panahon ni Leonardo da Vinci. Ayon sa mga aklat, ang credit ay ibinibigay sa isang German na propesor na si Wilhelm Schickard. Noong sixteen twenty-three, ginawa niya ang tinawag na calculating clock. Ang disenyo nito ay gumamit ng mga umiikot na gulong na may nakalagay na bilang para kayang mag-add at mag-subtract. Kung tutuusin, ito ang unang hakbang patungo sa automation ng pagbibilang. Pero sa kasamaang palad, hindi nagtagal ang imbensyon. Nasunog ang mismong prototype at halos walang pisikal na ebidensya ang naiwan maliban sa mga drawing. Dalawampung taon ang lumipas bago muling may sumubok. Dito naman pumasok si Blaise Pascal, isang batang French mathematician na sa edad na nineteen years old pa lang ay nakabuo ng mas pulidong bersyon na tinawag na Pascaline. Ang makinang ito ay may kakayahang magdagdag at magbawas gamit ang isang serye ng interlocking gears. At ang kaibahan nito, ang Pascaline ay aktwal na ginamit sa pang-araw-araw, lalo na ng mga tax collector at merchants. Pero kahit gumagana, sobrang mahal ng paggawa nito kaya hindi ito naging praktikal para sa lahat. Dahil dito, hindi kumalat ang paggamit nito sa mas malawak na lipunan. Pagkaraan ng ilang dekada, noong sixteen seventy-three, dumating naman si Gottfried Wilhelm Leibniz. Siya ang naglatag ng mas advanced na ideya, ang tinatawag na step reckoner. Ang makina niyang ito ay hindi lang pang-addition at subtraction. Sa unang pagkakataon, may disenyo na para sa multiplication at division. Kahit hindi perpekto ang performance ng kanyang prototype at madalas itong pumalya, itinuring pa rin itong napakahalagang milestone. Sa madaling salita, siya ang naglatag ng pundasyon para sa mas komplikadong mechanical computation na umusbong sa mga sumunod na siglo. At syempre, hindi mawawala sa usapan si Charles Babbage noong ikalabing siyam na siglo. Siya ang nagplano ng difference engine at analytical engine, mga disenyo na itinuturing ngayon bilang ninuno ng modernong computer. Bagamat hindi rin natapos ang kanyang proyekto, dito nagsimulang mabuo ang konsepto ng programmable machine. Kaya kung titingnan mo ang mga aklat-aralin, malinaw ang nakasulat na linya ng progreso mula kay Schickard, kay Pascal, kay Leibniz at kalaunan kay Babbage hanggang sa dumating ang modernong computers. Pero may isang malaking butas sa kwentong ito. Kung lahat ng ito ay nagsimula lang daw noong labimpitong hanggang ikalabinsyam na siglo, paano natin ipapaliwanag ang sketch ni Leonardo na ginawa pa noong fourteen nineties? Sa loob ng mahigit limang daang taon, halos hindi siya napapabilang sa mga diskusyon tungkol sa computing. Maraming historyador ang sadyang hindi isinama ang kanyang guhit dahil mahirap itong ipaliwanag. Mas ligtas at mas malinis daw sa timeline kung ibibigay ang credit kina Schickard, Pascal at Leibniz kaysa magdagdag ng isang ideya na masyadong advanced para sa panahon ni Leonardo. Nagbago lang ang lahat noong ikadalawampung siglo. Sinimulan ng mga Italian scholar na sistematikong repasuhin ang lahat ng manuscript ni Leonardo da Vinci. At noong late nineteen sixties, gumawa sila ng isang working model batay mismo sa misteryosong guhit. Sa kanilang pagkabigla, gumana ito. Umikot ang mga gears at ang bilang ay naipasa mula sa isang gulong papunta sa kasunod. Eksakto ang prinsipyo ng isang calculator. At dito nagsimulang mabuo ang isang hindi komportableng tanong na hanggang ngayon ay hindi pa rin lubos na sinasagot. Kung kaya nang maisip at iguhit ni Leonardo ang ganitong konsepto noong ikalabinlimang siglo, sino nga ba talaga ang tunay na nauna? At mas nakakakaba, ilang invention pa kaya ang nawala o sadyang hindi isinama sa opisyal na kasaysayan ng teknolohiya?
Ang misteryo. Kapag binabanggit ang pangalan ni Leonardo da Vinci, madalas nauugnay siya sa mga makinang lumilipad, detalyadong anatomical sketches at mga painting na nagmarka sa kasaysayan. Pero sa likod ng kanyang walang kapantay na talento, may mga guhit siyang mas misteryoso kaysa kapaki-pakinabang. At dito pumapasok ang isa sa mga pinakakakaibang disenyo na iniwan niya. Isang pahina mula sa kanyang notebook ang nagpapakita ng serye ng gears at gulong na may mga numerong nakaukit. Sa unang tingin parang simpleng practice lang ng mechanical na disenyo. Pero habang masusing pinag-aaralan, lumalabas na tila may mas malalim itong layunin. Ang tanong, bakit hindi ito binigyang paliwanag ni Leonardo tulad ng ibang imbensyon niya? At bakit tila itinago niya mismo ang posibleng gamit nito? Kilala si Leonardo sa kakaibang paraan ng pagsusulat. Palaging mirror writing, pabaliktad at mahirap basahin. Ayon sa ilang historyador, ito raw ay hindi lang para maiwasan ng pangungopya, kundi para sadyang itago ang mga ideya na baka ituring na masyadong radikal o delikado para sa kanyang panahon. Tandaan, nasa ikalabinlimang siglo siya, panahon na ang kakaibang imbensyon ay pwedeng magdulot ng panganib o pagdududa mula sa simbahan at estado. Kung ang disenyo ay talagang isang makina na kayang magbilang o mag-compute, posibleng makita ito bilang isang banta. Isipin mo na lang, noong panahong iyon, ang kapangyarihan ay nakasalalay sa kaalaman. Ang mga merchants, bankers at scholars ang may kontrol sa numbers at accounts. Kung biglang may isang makina na makakagawa nito ng mas mabilis at mas tumpak, baka magulo ang buong balanse ng lipunan. Posibleng ito ang dahilan kung bakit nanatili itong drawing sa papel, hindi kailanman isinapubliko o ginawa bilang totoong device. May mga nagsasabing baka hindi lang isa ang disenyo, baka prototype ito ng mas malaking konsepto na hindi na natin kailanman makikita. May iba namang naniniwala na sinadya ni Leonardo na guluhin ang mga makakabasa sa hinaharap. Isang uri ng intellectual puzzle na siya lang ang tunay na nakakaintindi. Kung tutuusin, marami sa kanyang notes ang nagsilbing eksperimento, pero dito parang may halong pagtatago at takot. Sa modernong panahon, ilang replikas ang sinubukang gawin batay sa sketch. May ilan na umandar para sa simpleng addition at subtraction, pero laging may halong pag-aalinlangan. Tama ba ang interpretasyon? O may kulang pa sa pahina na hindi natin nakikita? At kung sadyang binura o binago ni Leonardo ang ilang linya, ibig sabihin ba ay sinadya niyang iwan itong hindi kumpleto? Dagdag pa rito, may mga kwentong lumalabas na may ilang pahina ng kanyang notebook na hindi kailanman pinakita sa publiko, hawak ng mga private collectors o nakatago pa rin sa mga archives. Kung totoo ito, posible bang may mas malinaw na bersyon ng misteryosong makina na hindi pa naibubunyag hanggang ngayon?
Kaya't nananatiling palaisipan ang guhit na ito. Hindi lang dahil hindi malinaw kung calculator ba talaga ito, kundi dahil ipinapakita nito ang mismong personalidad ni Leonardo, isang henyo na palaging naglalakad sa linya ng imahinasyon at realidad, ng siyensya at sining, ng katotohanan at sikreto. At sa dulo, ang pinakamalaking misteryo ay hindi lang kung ano ang makina, kundi bakit pinili ni Leonardo na manatili itong nakatago. Natakot ba siyang lampas pa ito sa kakayahan ng kanyang panahon? O sinadya niyang iwanan itong puzzle para sa mga susunod na henerasyon? Hanggang ngayon, kahit ilang siglo na ang lumipas, walang makapagbibigay ng tiyak na sagot. Ang sketch na iyon ay nananatiling testamento na kahit ang pinakadakilang isip ng Renaissance ay may mga sikreto na hindi niya kailanman ibinahagi ng buo. Ang mga scan. Sa loob ng maraming siglo, nanatiling palaisipan ang kakaibang guhit ni Leonardo da Vinci. Pinagdebatehan ng mga eksperto, pinagtagpi-tagpi ng mga replika, at pinagtalunan sa mga aklat ng kasaysayan. Pero lahat ng iyon ay nagbago nang dumating ang panahon ng modernong teknolohiya, lalo na ang high-resolution imaging at artificial intelligence. Hindi simpleng gawain ang ginawa ng mga researcher. Tandaan, ang mga pahinang ito ay mahigit limang daang taon na ang tanda. Sobrang marupok na kahit sobrang liwanag ay pwedeng makasira ng tinta at papel. Kaya't bawat detalye ay kinunan ng napakataas na resolusyon gamit ang mga kamera at scanner na espesyal na idinisenyo para sa mga sinaunang dokumento. Parang microscopic na mata ang ginamit para makita ang bawat linya at bakas ng tinta. Pagkatapos, pumasok ang papel ng A I. Kung ang mata ng tao ay nalilito sa mga guhit na nag-o-overlap, sa tinta na binura at tinakpan at sa sulat kamay na baliktad, ang A I ay may kakayahang iseparate ang bawat layer. Pinag-aralan nito ang mahihinang bakas, muling binuo ang mga guhit na halos nawala at inilagay sa malinaw na perspektib ang bawat linya na dati magulo. Ayon sa mga insider, ang lumabas ay higit pa sa inaasahan. Hindi na basta kalituhan ng gears ang guhit. Sa halip, lumitaw ang isang malinaw at kumpletong disenyo. Labing tatlong numbered wheels na bawat isa'y konektado para magpasa ng galaw at bilang sa susunod. Ang gear ratios ay tama at ang sistema ng carryover, yung prinsipyo kung saan ang isang buong ikot ay nagdadala ng dagdag na bilang sa kasunod na gulong, ay nandoon din. Para bang malinaw na malinaw na si Leonardo ay nakadisenyo ng mechanical calculator mahigit isang siglo bago pa ito lumabas sa opisyal na kasaysayan. Mas nakakakilabot pa, lumitaw din ng ilang annotation o maliliit na sulat ni Leonardo sa gilid ng drawing. Mahina at halos hindi mabasa dati, pero na-reconstruct ng A I.
At ayon sa mga eksperto, ang mga note na yon ay direktang konektado sa pagbibilang. Hindi ito ordinaryong sketch para lang mag-practice ng gears. Parang talagang planado para sa arithmetic. Pero may isa pang mas misteryosong detalye. Nakita ng mga researcher na may ilang linya na tila sadyang binura o kinayod ni Leonardo mismo. Para bang sinadya niyang takpan ang ilang bahagi ng disenyo. Isa sa mga teorya, baka natakot siya sa potensyal ng imbensyon. Tandaan, sa panahon na iyon ang kaalaman ay kapangyarihan. Isang makinang kayang mag-compute ng automatiko ay pwedeng makita bilang banta, isang bagay na masyadong advanced at maaaring hindi pa handa ang lipunan. Kaya't posibleng itinago niya ito. Pinili niyang manatiling drawing lang at hindi kailanman ginawa sa aktwal. Sa ngayon, malinaw ang hatid ng mga bagong scan. Hindi ito doodle, hindi laruan. Isa itong blueprint na mechanical at functional. Ang mga gear ay maayos ang sukat, ang sistema ay tama, at ang layunin ay malinaw. Isang calculator. At dito nagsimulang mabasag ang mahabang panahon ng katahimikan. Dahil kung totoo ito, ibig sabihin si Leonardo ang naunang nakaisip ng computation at kailangan muling sulatin ang kasaysayan ng teknolohiya. The Shockwave. Paglabas ng balitang nascan at na-reconstruct ng A I ang misteryosong guhit ni Leonardo, kumalat agad ang balita parang apoy. At gaya ng inaasahan, hindi ito tinanggap ng tahimik. Mga historyador ang unang nag-react. May ilan na agad nagsabi na credible at nakakakumbinsi ang resulta. Ang consistency ng gear design, ang eksaktong ratios at ang malinaw na numbered wheels ay mahirap ipaliwanag bilang simpleng doodle lang. Para sa kanila, malinaw. Si Leonardo ay hindi lang basta nag-practice ng drawing, kundi talagang nagplanong gumawa ng calculator. Pero hindi lahat ay agad sumang-ayon. Ang iba, mas maingat ang paninindigan. Ayon sa kanila, puno ang mga notebook ni Leonardo ng kung ano-anong ideya, mula sa makatotohanan hanggang sa imahinasyon. Kaya't hindi raw garantiya na lahat ng guhit ay para sa praktikal na gamit. Dagdag pa nila, baka sobra ang pagbasa ng A I sa mahihinang marka ng tinta. Minsan, kaya nitong palalimin ang mga bakas na wala namang sapat na basehan. Kahit ganito, aminado pa rin ng mga skeptic na nakakaistorbo ang bagong ebidensya. Bakit nga ba may mga linyang parang sadyang binura ni Leonardo? At bakit inilagay ang guhit sa gitna ng mga pahinang walang kinalaman dito? Para bang sadyang ibinaon? Sa kabilang banda, iba ang naging dating nito sa engineering at tech community. Para sa mga designer at programmer, ang natuklasan ay parang patunay na ang mismong binhi ng digital revolution ay naisip na noong ikalabinlimang siglo pa. Isipin mo, isang artist at inventor ng Renaissance ang nakapagsimula ng konseptong halos tatlong daang taon pa bago tuluyang mabuo sa modernong anyo. Ayon sa isang engineer na sumali sa diskusyon, nakakagulat isipin na ang prinsipyong inaral namin sa university, si Leonardo ay tila nakita na noong kanyang panahon.
Sa media at publiko, mas malakas ang approach. Lumabas ang mga headline na puno ng halo-halong emosyon. Da Vinci's calculator could have changed everything. Was the first computer hidden for five hundred years? This is terrifying. Sa mga social media platforms, nagtagisan ang mga opinyon. May nagtanong, kung naitayo ito ni Leonardo, baka mas napaaga ang scientific revolution ng Europe. Ang iba naman ay nag-isip, handa ba ang lipunan noon para sa ganoong imbensyon o baka nawala lang din ito sa limot? Lumabas pa ang mga chismis na baka may mga patron o makapangyarihang tao noon na hindi nagustuhan ng ideya at baka pinili mismo ni Leonardo na itago ito. Bagamat walang matibay na ebidensya, mas lalo lang itong nagdagdag ng intriga at usap-usapan. Sa puntong ito, ang kwento ay lumampas na sa pagiging tungkol lang sa isang drawing. Naging mas malalim ang tanong, paano natin hinahawakan ang kaalaman na tila out of step sa panahon nito? Kapag may ideya na masyadong advanced para sa lipunan, ano ang dapat gawin? Yakapin ito kahit magdulot ng kaguluhan o itago ito hanggang maging handa ang mundo. At dito naramdaman ang tunay na shockwave. Hindi na simpleng sketch ni Leonardo ang nakataya, naging simbolo ito ng kahinaan at lakas ng sangkatauhan. Ang ating kakayahan na lumikha ng ideya bago pa tayo handang isabuhay ito. Ang pagtatalo. Matapos sumabog ang balita, nagsimula ang mas matinding tanong. Paano kung natapos ni Leonardo ang makinang ito? Kung nagawa at naipakita niya ito sa panahon ng Renaissance, baka ilang siglo nang nauna ang paggamit ng automated calculation. Isipin mo kung gaano kabilis sana ang naging progreso sa engineering, kalakalan at siyensya kung may makina na agad na kayang magbilang at magkwenta ng hindi nagkakamali. Baka mas napaaga ang mga imbensyon, mas mabilis na tuklasan ang mga batas ng kalikasan at mas napaunlad ang teknolohiya. Pero sa kabilang banda, naiintindihan din ng iba kung bakit maaaring itinago ni Leonardo ang ideya. Noong panahon niya, ang isang makinang kayang mag-compute ng walang tao ay pwedeng ituring na kakaiba, nakakatakot o kahit mapanganib. Ayon sa ilang historyador, kilala si Leonardo bilang maingat. Madalas niyang i-encode o gawing mirror writing ang mga notes niya para hindi agad maintindihan ng kahit sino. Posible ngang nakita niya mismo ang panganib kung sakaling mapunta sa maling kamay ang ganoong imbensyon. Dito pumasok ang mas malaking usapan, ang tensyon sa pagitan ng talino at pag-iingat. Sa isang banda, ipinapakita ng guhit na kayang abutin ng tao ang mga ideya na lampas pa sa panahon nila. Sa kabilang banda, pinapaalala nito na minsan hindi handa ang lipunan sa sobrang advanced na imbensyon. Ngayon, salamat sa modernong teknolohiya, naintindihan na natin ang disenyo sa paraang imposible pa fifty years ago. Ang A I reconstruction, high-resolution imaging at digital analysis ay nagbigay linaw kung ano talaga ang laman ng misteryosong sketch. At kahit may mga nagdududa pa rin, hindi na maikakaila na may posibilidad na si Leonardo nga ang unang nakaisip ng konsepto ng mechanical calculator. Para sa iba, ang sketch na ito ay simbolo ng mga ideyang nawala o sadyang itinago sa kasaysayan. Isang paalala na baka marami pa tayong hindi natutuklasan mula sa mga sinaunang manuscripts at archives. Ang tanong, ilang invention pa kaya ang nakatago sa mga lumang libro, naghihintay lang na muling madiskubre? Para naman sa publiko, ang kwento ay parehong nakakakilig at nakakahambol. Pinapakita nito na hindi laging linear ang progreso ng tao. Minsan may mga naisip na noon pa, pero dahil sa takot, limitasyon o kawalan ng pangangailangan, nanatiling guhit lang sa papel. Sa huli, ang sketch ni Leonardo ay nagsilbing monumento ng kuryosidad at imahinasyon ng tao. Kahit hindi natapos, kahit hindi nabuo, ang epekto nito ay nararamdaman pa rin hanggang ngayon. Isa itong patunay na kahit ang mga ideyang natulog ng limang daang taon ay kayang bumangon at baguhin ang paraan ng pagtingin natin sa kasaysayan.